Investigador ka ba? Marites ka lang. Paray ko.
Tama, ganda ng bahay dito na yung maliit. White, white plywood na.
Mm. Uh, hi, welcome. Ito kami, nandito po kami ngayon sa Simisag. <laughs> Simisigsag daw. May nakita po kami sisi.
Dami nakatingin.
Ayan ang tubig.
Delikado rito paggabi, ano?
Mm.
Ibig sabihin ko ay madilim, ano? Tawag doon.
Kay naman po din eh.
Hindi, hindi bantaw. Hindi ko kabisado yung daan na halimbawa, kaya. Hindi kayo, walang hindi.
Ang huwag maingay.
Hindi masisira. Uy, baka nakabingin ah.
Eh,
Yeah. Sige. Sige po eh.
ayan po guys si Haring Araw. Palubog na si Haring Araw. Haring.
Eh, hindi rin nagalaw.
Siyempre, hapon na, kailangan na lang magpahinga.
Pinalalaki ano to, daan, pinalalaki.
Yes! Na, maraming walang pasok.
Wala akong bibili na rin kayo panahon eh.
May kwaknit nakasabit.
Taga rin yung mapapangasawa mo.
Sorry yung Batangas. Oo, may handaan.
Mamay.
Dadaan muna kayo tayo. May hindi kain.
Sige, tumana ka. Tumana ka.
May hindi kain.
Tama tingin ng mamay. Yeah, daan.
<laughs>
Tama tingin ng matangkad.
Ano kaya mga tanim diyan? Kalabasa, ano? Tsaka kamatis ng lubot na. Kuya, magkano daw pong itlog nyo? Ay, mura lang daw ang kanilang itlog at dahil bugok na. Ayan, papunta na kaming Atimonan, Quezon.
Bulate Road.
Yan, paahon! Dali, baka tayo bumalik.
Oh, balik ko.
<laughs>
Napakahina ng driver mo. Eh, baguhan.
Mm-hmm.
Oh, dati yun yan ina. Kahit masarap ang luto. Mga nakamotor, eh, pas mo lagi mga nakamotor.
Left, turn left, turn right.
Yan. Bira yan.
Daming tanim guys na mga, ano bang tawag niyan?
Nakakalapit mo ng damo yan. Lemongrass. Lemongrass.
Lemongrass. Anong sa Tagalog? Tanglad. Ayun.
Tangad.
<laughs> Ah, sa pag-uliming bata po kami guys, dadaan.
Eh, kanina kinasa na. You know, ka.
Ayoko.
Tinire?
Huwag na.
Ay, hindi na wala.
Budong pala eh. Sari-sari daw ang lemongrass. Atcha.
Sabi mo.
Hello, may, na, may nakita kaming pusa guys. Itatabi namin. Tabi, Ming!
Ba't may sakay, no?
Tabi ikaw!
Uy, kunin mo na may sakyan.
Ming! Ay, masagasaan tay!
Ay, punta po din eh. Pati mo down. Kakawayan.
Tabi ikaw, tabi, tabi.
Doon, ilagay mo down.
Pasensya ka na, Ming, ha? Diyan na ikaw.
Uli, akit mo na yan dito. Doon, bato mo na down.
Saan?
Sa malayo, bato mo. Hindi mo mamatayan.
Tabi, tabi. Sorry na po. <laughs> Lolo, sorry. Tinapon ko. Kasi baka masagasaan siya guys. Kakaawa kay tinalsik ko dun sa damuhan. Kasi kaysa nasa kalsada siya, baka siya masagasaan. Kakaawa. Di may buhay din siya eh. Marami na kasi kaming pusa sa bahay guys. Kaya hindi ko na siya inuwi. Itinalsik ko lang siya dun sa damuhan para hindi siya masagasaan ng sasakyan. Kasi kakaawa din. Mag-o, nakapag-ani na sila kaya nag, nagpapatubig na naman.
Yun ang ano? Pananim?
At ah, ah.
Kita mo kayo ng pananim? Kadami. Yun, ang pananim mo. Yun, nakapula.
Kaya nga, may, may seedling na sila.
Right.
Naani na yung mais. Ayan po guys, nakarating na po ako sa aming munting tahanan. Siyempre, iikot muna ako sa aking mga tanim. Eh! Eh! Ano ba? Sorry ah!
Bakit? Ayun, ang dami ng ano. Ay dami ng buko. Oh, tapos yung aking uh, sili, ayan, lamboy na guys.
Oo, kung motor dito nila doon nilalagay, di luwag daw. Paano yun?
Mm, kaya ayan po guys, ako magpa magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta po sa aking, aking munting YouTube channel. Channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. Nabubulol na ako.